Siya man eh. Ang Biblia nagingon, si Kristo ang ulo sa iglesia. Kung si Kristo ang ulo sa iglesia, siya ay magbuot ng iyang sugo. Kaya kinahanglan man yung bantayan ng kanilang papahulay. Kaya siya gani mismo, katang papahulay, huwag ka man sa sinubukan. Kaya iya man ang nabatasan. So si Kristo ang ulo, siya ay nagbuot. Mauna ang iyang order. Kinahanglan ang ito, masunod doon. Kaya huwag ka man nga siya ang ulo magbuot. Si Kristo man ang ulo. Di siya ang magbuot, masunod ka sa iyang kabubuton. Ayaw pagsundang imong kaugaling ang kabubutol. So ang maadlan ko paulay, gihatag alang sa tao, obligado ang tao sa pagtuman na niya. Kaya eh, gihatag mo niya para niya. Musa obligado siya. Dili siya mga siya ay Kung daw, ano ba niya, ano papahulay, adaptahan ba niya, o di li, Para na sa imo. musa obligado ka. Di lang yung dagang pagrasun. Kaya gibuhat na ka para sa tao. Kaya arito sa Lucas 6, versikulo 5. Lucas 6, ang inyong kanila. Ang anak sa tao, ang lalo Okay. Ang nun, ang anak sa tao, ang galon, tangking na nailalong, adlaw ang ipapahulay. So tungod kay siya nga galon, siya ay magbuot. Siya ay magbuot kay siya mo nga galon. So tungod kay siya nga galon, siya ay magbuot. Ato, ah, siya ang sundun. Siya ang galon, sana ay ipapahulay. So siya ay magbuot. Mauna nga, giakusahan siya sa mga hudiyo. Parehas sa sa o sa kanotis. imong compound, butangan imong notice na no entry o do not enter. Bisan ba ikaw ang tagiya, Dili po yung sulod. Bisan ikaw ang agalon, di ba po yung sulod? Ang ginoon sa yun, agalon siya. So siya ay magbuot. Mung sulod siya kasi siya ay Ang butangan niya do not enter katong dili ay autorisado. sa mga tao na wala magbantay sa lipo pa hulay. Dili sila autorisado. May mga tao nga nagtawag sa ngalan sa Ginoo, pero nagingo na Ginoo nga nagtawag kamo kanako nga Ginoo, apan wala kamo magtuman sa gisugo ko kaninyo. So kung imong tanawon, ang may katungod ra o ang dunay rights nga mo tawag sa Dios nga Ginoo, katong nagtuman sa iyang mga pulong, katung nagtuman sa iyang pulong. Pero ang tanan may kagawasan sa pagtawag. Pero lahi hey, itong may rights ka o na kay katungod. Tanan makahimo sa pagtawag kay katungod man na nila. Pareha ko sa ako, nga bisan sa sakyanan o sa asa na ako'y matagbuan. Ang ilang itawag sa ako, tatay. Huwag hami kung sa ila. May kagawasan sila pagtawag sa ako ng tatay. Pero wala kami relasyon. Oh. So, yun na ang kwan. Simple lang kayang, ta. Pagsabot. Okay. Lucas 3, 7, Lucas 3, Ang ginoong so, siya na batasan, Manudlo siya sa sinaguga sa Lulipa Paulay kay maumna ang adlaw sa panagkatigong sa pagsimba. Sumiyad to siya, ingon siya na batasan, O dito nanudlo siya. Dito nanudlo siya. So naara ang adlaw sa pahulay, nga matod pa niya, niya siya aron sa pagtuman. Iyang dipakita na aron ang mga tao makasabot o Pagyari kita sa panahon sa mga apostoles. Lucas 23:56 Okay. Ang mga tinunan o ang mga magtutuo kaniadto samtang nangandam sila. Ug matud pa pag-abot sa lain papahulay, silang tanan na mahulay sumala sa kasuguan. So, na mahulay sila sumala sa kasuguan. Panahon na sa mga apostolis na ilan na nangatain. Na mahulay sila sumala sa kasuguan. Tungod kayo nga rin papahulay, usaman sa kasuguan. Buhat 1342. Buhat 1342. Pag sa nila ni Pablo ug ang mga tao nila ang ang sugilanon ingon ani. Tungod kay sila ni Pablo nahibalo na ug ilang nabatasan sumala sa katuan ang pagbantay sa nagpapahulay na sila mo sa tigumanan sa simba. Apan kini sila dito sa sulod, wala may simbahan. Ug katunga lugar walay simbahan. musa nigawas sila kay mangita unta sila simbahan nga nagsimba sa nagpapahulay. Wa pud sila nakita. Pero ana adlaw sa nagpapahulay sila pagawas nakatita sila mga babaye nga nagtigom dito sa punuan sa kahoy.